Yan, mga katamsak, ito yung huli namin, no. Yan, sa pangmalakihan na lambat to, yan, oh. Yan. Saka ito pa, flat fish. So, ang tawag sa amin dito, palad. Ayan, oh, malapad, oh. Yan. Yan, mga katamsak, yun yung huli namin. Ang lalapad ng mga palad o di kaya flat fish, oh. Yan, matataba. Yan, oh. Lapad, oh. Yan. Salamat sa blessing ngayong araw. Yan, mga katamsak, good morning. Ngayong araw, nandito kami sa laot at saka nangingisda. Pauwi na kami, mga katamsak, at saka nakarami na kami ng huli. Salamat sa Panginoon, nabigyan na kami ng biyaya ngayong araw. Ito yung mga huli namin, mga katamsak, oh. Yung lambat na ano namin, malalakihan, no? Ito, pangpalakihan to na isda, mga katamsak. Ayan yung huli namin, oh. Yan. Yan, mga katamsak, ito, oh. Yan. Daming isda, oh. May mga alimasag din. Yan. Doon sa kabila, mayroon din sa dulo doon sa una ng bangka mamaya. Ayan, oh. Yan. Mga flat fish, ayan, oh. Yan, ito yung mga tamsak, oh. Malalapad na flat fish. O di kaya palad yung tawag dito sa amin. Flat fish yan, pero yung tawag dito sa amin, palad. Ayan, oh, malapad, oh. Yan. Oh, ito pa, oh. Yan. Marami yan, mga katamsak. Salamat po, Lord, sa binigay mong biyaya ngayong araw sa amin. At saka hindi tayo nakapag-video kanina sa pag-arya namin at saka pagpandaw kasi wala tayong cellphone holder, kaya ngayon lang tayo nakapag-video ngayon. Ayan, oh. Yan. Kasi wala tayong cellphone holder, kaya mahirap mag-video kapag nagpandaw ka ng lambat. Ayan, oh. Lalapad yan. Yan. Thank you, Lord. Yan, mga tamsak, pauwi na kami. Abangan nyo na lang mamaya doon sa tabi, yung pagdating namin doon sa tabi. Kung may maraming naghihintay doon kaya na ano, na mamimili. Sana maubos yung isda namin na to. Kasi medyo malaki ito, higit 2 kilo to, isang piraso. Yan, may mga huli din kami medyo maliliit, pero pang-ulam lang namin to, mga katamsak. At saka tatlo lang pala kami ngayon nagpalaot, mga katamsak, kasi yung isa namin hindi nakapunta sa dagat kaya hindi nakasama. Ayan. At saka ito yung kapitan namin, no? Ito yung may-ari ng bangka, Jason. Ayan, oh, si Jason. Nagtatago sa kamarote. Ayan, oh. Ayan. Nagkukubli. Ayan siya.
Yan. Double engine to yung makina mga katamsak, kaso nano yung isa, yung hindi na umaandar. Umaandar pero yung ehe niya bumaluktot. Kaya isa na lang yung makina na umaandar. Pero okay pa naman. Saka malapit lang sa tabi. Ayan mga tamsak, abangan nyo na mamaya pagdating namin doon sa ano, sa tabi. Ayan. Time check mga katamsak, 6:25 ng umaga. Maaga pa kasi kami kanina nagpandaw, mga alas 5, kaya maaga pa kami umuwi. Ayan oh, yung araw oh, lumubitaw na. Paahon na yung araw, sumisikat na. Ayan. At saka may nadaanan kaming mga bangka dito rin na nangingisda at saka nanghuli ng mga alimasag. Ayun sila oh, ayan oh. Ayan, nadaanan namin dito mga katamsak. Ayan. Nagpapandaw sila ng kanilang trap na pang-alimasag. Ayan oh. Ayan. Ayan, pang nangunguhuli sila ng alimasag niyan mga katamsak. Ayan oh. Ayan. Mayroon silang trap na karga. At saka mayroon din pangisda dito. Ayan oh. Nangingisda sila mga katamsak. Ayan oh. Ayan. Nangingisda sila. Nadaanan namin dito. Yun. Yan. Nagpapandaw din sila. Ayan oh. Ang dami nilang huli. Ayun oh, sa gilid ng kanilang bangka. Ayun, namuti. Yan. Nanguhuli din sila. Marami din silang huli mga katamsak. Kaso mga medyo maliliit lang yung ano nila, lambat, pang maliitan isda. Hindi gaya sa amin ito na malakihan. 3:30 yung mata, yung ano nito, yung butas ng aming lambat. Saka 3. Kaya medyo malalaki yung mga huhuli namin. Yan mga tamsak, malapit na kami sa tabi. Ayan oh. Yan. Malapit na kaming magdaong mga katamsak. Yan.
Yan mga tamsak, padaong na kami. Ayun yung huli namin oh. Yan. Yan. Saka ito pa oh. Oh, ang dami oh. Oh, ang lalaki. Flat fish. Tawag sa amin palad. Yan, padaong na. Thank you Lord. At saka nakarating kami ng maayos. At saka ginagabayan kami ng Panginoon. Yan mga tamsak, padaong na kami. Yan. Thank you Lord. Dito na kami. Okay. Patay ng makina. Thank you Lord. Okay. Thank you Lord. Nandito na kami.
Uy! Nulog pa. Uy, wala na. Kitaan puti. Yan, matamsak. Yan oh, yung huli namin oh. Palad. Tawag dito sa amin palad. Flat fish. Oh.
Tampal poke.
Tampal poke. Oh. Flat fish. Palad. Thank you Lord sa binigay mo ngayong araw na biyaya. Maraming blessing. Ayan oh. Yan. Kaso hindi lang natin nabidyohan yung pagkuha sa ano, pagkuha sa lambat at saka pag ano, pag hila ng lambat at saka pag-ariya. Kasi wala tayong tiyempo na mag-video. Video okay. Yan. Dalhin na natin sa kubo para mabinta. Para may ano, may pambili man ng ano, bigas-bigas at saka kape-kape. Ayun, may naghihintay na na buyer. Ito yung may-ari oh. Pogi-pogi oh. Kapitan namin. El Kapitan. Ayun oh, may naghihintay na. Siguro oh, yung iba niyan, ano lang yun, taga-Tanawan. Taga-Tanawan, Batangas. Taga-tingin. Gamay ang ano, tao.
Ayan mga katamsak, medyo mabigat-bigat din. At saka yun oh, naghihintay na yung mga mamimili mga katamsak. Ayun doon sila sa kubo oh. Ayun oh, tingnan mo sila doon oh, ang dami sila oh, naghihintay. Ayan oh, dami sila, naghihintay na sila, nag-aabang. Mamimili, ayun oh. Ayan mga katamsak, nandito na kami. Ayan, nilagay na sa ano, sa lamisa, ilalapag na para makita yung ano, isda namin, para makita ng mamimili kung ano yung gusto nilang ano, kalaki. Ayan oh, malalapad yan mga katamsak oh. Yan. Yan. Yan.
Kasag, wala.
Parang tama-tama yung sinabi ko, parang taga-Tanawan yun ah.
Yung bilog kasag na.
Taga-Tanawan sila. Parang wala silang gusto sa isda. Ayan oh, ang dami niyan mga katamsak. Malalaki yan. Yung iba niyan higit 2 kilo. Oh. Ayan oh. Palad, flat fish. Yan.
Yan. Thank you, Lord, sa binigay mong blessing ngayong araw. At saka nakarami-rami na rin kami. Nakabawi rin kami sa ilang araw namin na palaot na mahina yung kuha. Pang-ulam lang yung dala namin pauwi. Ngayong araw nakabawi na kami, mga katamsak. Ayan, mga katamsak, pa-picture muna tayo. Uy, muntik pa. Muntik pang mabitawan, mga katamsak. Ayan oh. Oh, ang laki pa naman kasi, ang lapad. Oh, ayan oh. Yan, ang lapad ng isda na yan, mga katamsak oh. Ay, thank you, Lord. Yan.
Sige.
Yan, mga tamsak, yun na yung huli namin. At saka maraming salamat sa Panginoon na binigyan niya kami ng biyaya ngayong araw. Pasensya na po kasi yung pag-area namin at saka pagpandaw ng lambat hindi nyo nakita kasi wala tayong cellphone holder kaya hindi tayo makapag-video. Kaya yung pag-uwi na lang at saka pag galing sa ano, pagpauwi namin at saka pag-ahon dito, yun yung pag-video natin kasi wala tayong cellphone holder na ikakabit doon sa cellphone natin para mas steady sa bangka. Wala. Kaya hindi tayo makapag-video. Yan, mga tamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mangingisda. At saka magandang umaga pa pala sa lahat ng mga OFW dyan sa iba't ibang bansa. Magandang umaga po sa inyong lahat at saka mga sa subscriber ko. At saka sana po huwag niyong i-skip yung ads para makatulong naman tayo kahit konti. Para makaroon tayo ng revenue. Yan, mga tamsak, hindi na natin patagalin to. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye.